Hello guys, pauwi na sana kami kaso napigilan muna kami kasi napigilan kami guys kasi kakain daw muna.
Kain na muna po kayo, kuya, kasi ano, Kain muna po kayo.
Ayan.
Ano na ano lang namin to. Dali lang naman ito maluto na.
Uy, ay, pahingi ka na lang. Masarap to ah. Ayun. <laughs> Ayan,
Sandali na lang itong maluluto.
ito guys ay ano, sampalok.
Saglit lang itong ano.
Ayan, sa sampalokan nila nanay.
Saan tilulutuin doon din?
Ayan.
Oo, dyan na lang ate.
Sa taas ito? Sa taas to? Lulutuin? Diyan o.
Oo, oo. Yung sinigang na lang pa ulamin nila para madali na naman silang umuwi.
Vlogger po ako ate. Oo.
Ay.
<laughs> Ah, oh.
<laughs> May vlogger mo ka dyan, kuya. <laughs>
<laughs> Rene Vlog po. Rene, Papa Rene. Papa Rene.
Vlogger.
Vlogger. Kaya ngayon lang kami nakapunta sa lugar na ito eh. Kaya sulitin na namin. Ayan po yung mga recipe ngayon kasi
Oo, sandali lang naman ito lalambot.
ayan si nanay.
Kain muna po kayo.
Iwasan niyo yung ano.
Kayo umande. Tayo na ng biyahe niyo.
Hindi mo sila busog.
Para ano, walang magugutom.
<laughs>